May kapatid nga ako, tatlo. Hindi naman ako hinahanap. Hindi naman ako pinabayaan na.
Ay, pinabayaan ka, ganon.
Kaya okay lang. Kaya sabi ko nga, Santa Magdalena, bahala na kayo sa akin.
Opo.
Kung ano ang mangyari sa akin, kayo na ang bahala.
Uy, uy, teka lang, teka lang.
Uy, uy, uy.
Si nanay, si nanay. Saan kaya papunta yan? Ma?
Nanay, nanay ba yan? Baka tatay.
Nanay?
Nanay ba yan?
Ay, tatay siguro. Yan mga kababayan, may nasalubong kaming nanay. Ayan. Nanay ba, tatay? Ano, Lola?
Lola.
Lola, teka, bigyan natin ng bigas. Lola! Kumusta?
Bebenta!
Ha?
Magbebenta!
Saan?
Diyan sa Ermita.
Malapit nang?
Oo.
Oo.
Malayo.
Saan mo kinuha yan?
Eh, namulot ako.
Oh. Pag nabenta mo yan, Lola, magkano lahat yan?
Saan saan? Be, ano lang, minsan, ano, 20 pesos, minsan 30 pesos.
Oh, itabi natin, okay lang. Lola, okay lang ba makausap ka saglit?
Bakit?
Ha? Okay lang?
Okay lang.
Sige, itabi mo.
<laughs>
Eh, itabi mo dito lang.
Kaya ako hanap buhay, ano, sila.
Po, Lola, ang nakita ko kasi mula doon naglalakad ka.
Oo. Oo.
Sabi ko, saan kaya papunta si Lola?
Oo.
Lola, okay lang pakibaba yung face mask natin? Ayun. Ano pangalan ni Lola?
Emerita Gregorio Gonzales.
Ilang taon na po?
Ito, ay, hindi pala dala.
Okay lang, ilang taon na po si Lola?
Hindi pa ako senior.
Hindi ka pa, ay sorry.
Hindi pa.
Hindi ka pa senior?
Hindi pa. Sa ano pa? Sa isang ano.
Pwede pa tanggal sombrero, Lola? Kala ko senior na si Lola.
Wala, hindi pa. <laughs>
So ilang taon na pala?
Eh, baka.
Baka nagkakamali ka, Lola.
Hindi.
Senior ka na.
Hindi pa. Eh, ayaw nga akong kunin sa ano eh, sa simbahan eh.
Bakit?
Para ano eh. Sabi, hindi pa to sa bangka.
Kailan ka magsisenyor?
Baka tong taong na darating.
Next year.
Oo.
Oh, taga saan naman si Lola?
Ako, tiga Navotas, Rizal. Nakapag-asawa ako dito ng tiga Tabon.
Oh, asan ang mga anak mo, la?
Namatay yung dalawang anak kong babae, tsaka asawa ko.
Oh.
Kaya ako na lang natitira.
Uy, bakit sila nawala? Ba't namatay?
Leukemia.
Ng leukemia.
Eh, wala naman akong galingan para may panggamot.
So ibig sabihin, solo ka na lang ngayon.
Oo. Minsan may nagbibigay sa akin ng pagkain, minsan pera. Doon ako natutulog sa may kwan ng, ano, ng tricyclean.
Ah, wala kang bahay.
Wala akong bahay. Meron akong bahay dati.
Oh.
Pinapatira lang ako. Eh, pinaalis ako para akong busabos na pinagtulakan.
Bakit? Paano nangyari, la? Ba't ganun nangyari sa buhay mo?
Tapos, Eh, eto nga, hindi ako nakibo. Wala akong kibo. Wala akong kahit na ako'y mura-murahin, hindi ako nakibo.
Mm.
Basta tulo na lang ang luha ko, ano. Tapos, yung aking Santa Magdalena, pinagawa ko pa para ako sa pintuan ko, kahit na saan ako magpunta, meron akong pagpapaalam na Santa.
Mm. Oo.
Sabi ko, Santa Magdalena, alis muna ako, maghahanap buhay ako para ako, ano. Tapos yun. Alam mo, ang nagano sa akin, wala pang 2 buwan, isang buwan, patay na siya.
Ay,
Dahil sinira-sira niya yung Santa Magdalena.
sinira na niya yung ano, yung parang pinakasanto ba yon?
Oo. Oo, santo. Yung santo dyan sa simbahan sa atin sa Tabon.
Oo. Opo.
Yun.
Catholic sila.
Minsan, nagkakarakol ako, nagkukuhan ako kung saan-saan. Minsan nakakarating ako Olongapo, may kasama ako.
Oo.
Yun.
So,
Kaya ako, laging ako may suot na ganito. At saka yung mga kwintas.
oh, may kwintas pa si Lola.
Oo, siyempre.
Mm.
Tapos ngayon, nung piyesta ng Kawit, nakahingi ako ng parang ano, yung ano ng Santa Magdalena.
Opo.
Sabi ko, kakabit ko doon sa aking ano, sa aking puno ng mangga para makita ko. Nakakapulot ako ng mga santo, Santo Niño, yung malaking Santo Niño ganyan, may maliliit, may mga ano.
Mm. Opo.
Sabi nung mga ano sa akin, oh, saan na naman galing yan?
Mm.
Tapos napulot ko. Hindi ko ninakaw to ah.
Oo.
Sabi ko ganyan.
Oo.
Hindi ako magnanakaw ah. Sabi ko ganyan.
Mm. So, La, saan province mo ulit?
Navotas, Rizal.
Navotas. May mga kapatid ka pa, Lola?
May kapatid niya ako, tatlo. Hindi naman ako hinahanap. Hindi naman ako pinabayaan na ako.
Ay, pinabayaan ka, ganon.
Kaya okay lang. Kaya sabi ko nga, Santa Magdalena, bahala na kayo sa akin.
Opo.
Kung ano ang mangyari sa akin, kayo na ang bahala. Sabi ko ganun. Kaya kahapon, nagsimba ako, nagkuhan ako, procession.
Opo.
Kaya ako, sabi ko, ay salamat. Tapos sabi ko pa, sige, ano ko, sabi ko, magwawalis muna ako. Kaya ang aga-aga ko minsan nagwawalis, madaling araw.
Saan ka nagwawalis, Lola?
Doon sa Bakura, sa may barangay Tanod. Yan ang barangay dan.
Ah? Ah, may sweldo ka doon, La?
500 isang buwan.
Ah, 500 isang buwan.
Oo. Eh, kailan pa yun? Kaya ako, hinihintay ko na lang yung mga bigay-bigay sa akin.
Oo.
Ganun. Pasalamat na lang ako sa Santa Magdalena.
Mm.
At ano, tsaka isa pa, Kaya naulan-ulan, sabi ko, Santa Magdalena, pahintayin mo naman ang ulan, uuwi na ako.
Oo.
Mamaya-maya, yun, huminto. Eh, huminto naman.
Huminto na.
Tapos kanina, maambon-ambon. Sabi ko, Santa Magdalena, magbebenta ako. Huwag mo na paambutin, mamayang gabi na lang umulan.
Oo.
Sabi ko, kagabi nga, umulan.
Oo.
Gabi. Oo.
Okay. Nagulat lang ako la. Nakita ko, sabi ko si Lola. O, hindi ko alam, malayo pala. Akala ko Lolo. Pag nabenta mo yan, Lola, magkano lahat yan sa palagay mo lang?
Kung ganito, minsan nakaka-40, nakaka-80 pag marami.
Oo. Oo. Eh ito, palagay mo lang.
Ito, hanggang 40 lang yan.
40 lang yan. Oo. Nagsasaing ka rin ba sa bahay mo, Lola?
Minsan, nagsasayang ako, pag ako lang mag-isa, nabili na lang ako ng kanin, tsaka ulam.
Oo. May bigas ako dyan, La. Gusto mo?
Kayo eh.
Oh, grasya yan eh. Oh.
<laughs>
Eto, Lola, baka sakaling makatulong.
Oo, thank you ha.
Oo.
<laughs> Salamat.
Pagpasensya mo na yan, 5 kilo.
Oo, salamat.
Oh. Oo. Teka lang lang, bigyan pa kita ng ano, sweldo.
Oh,
Gusto mo sweldo?
ano sweldo?
Sisweldohan kita.
Oh, siyempre.
Magkano sweldo mo isang buwan?
500.
500. Ilang buwan gusto mo?
Wala. Okay lang sa akin yun, kahit na magkano bigay mo.
Ay, ganon.
Oo.
Bait ni Lola, ano?
Eh, ako hindi naman ako kwan sa pera eh.
Oo.
Basta makaano lang ako, ayos lang.
Oo, sige, Lola, teka lang.
Napapaiyak tuloy ako.
Lola! Oh,
<laughs> Ay, thank you. Maraming salamat.
5 buwan yan.
Ah, oo, oo.
Ha?
Maraming salamat ha.
Po?
Maraming salamat. Thank you, thank you.
Oh, walang anuman, Lola. Ingatan mo yung pera mo.
Oo. Ito, inilalagay ko sa alikansya.
Oh, ay, baka mawala yung alkansya mo.
Hindi, nakasusi naman yun.
Eh, ano ba yung bahay mo? Baka strong kahin nila.
Hindi, hindi.
Oh, sige, ikaw bahala.
Nakakandado.
Basta mag-iingat ka.
Oo, oo.
No? Alkansya lang talaga. Bili ka ng mga kailangan mo.
Oo. Yun nga, sa kwan, bibili ako ng kahit na kalan, di uling, gano'n.
Mm-mm. Oh.
Para may kalan ako.
Oh. Ilang taon na pala si Lola?
Eh, bata.
Ilang taon na po?
<laughs> Nag-ano lang ako noong, ang birthday ko, June 19.
Oh, June 19.
Oo. Eh, kaya sabi ko nga, sana pagpalain ako ng Santa Magdalena.
Mm-mm.
Kahit na papano, magsisimba lang ako, kahit na walang handa.
Oh.
Ayos
Pero ilang taon na si Lola? Senior ka na, Lola.
Ako? Hindi pa.
Hindi pa talaga?
Hindi pa.
Puti na buhok eh.
Eh, paano nga, laging nagkukulay ako, laging ano. Yung iba nga doon eh, laging nagkukulay.
Oo.
Laging namumuti ang buhok.
Ah, kailangan magkulay para hindi mapagkamalang senior. <laughs> Oh, di ba?
Oo nga. <laughs> Ah, yes.
Oh, sige Lola, ingat ka ha.
Oo, thank you.
Oh, bibigat lalo yan. Saan natin iayos? Dito sa ilalim?
Hindi pwede.
Hindi pwede?
Okay.
Saan lalagay? Sa ibabaw.
Ay, baba.
Si Lola, mga kababayan, hindi pa raw senior, pero tingin ko senior na eh.
Hindi pa.
Wala nang ngipin si Lola eh.
Eh, paano nga eh, walang magpapustiso sa akin.
Ah, walang magpapustiso.
Oo.
Akin na lang, ilagay natin. Dito na lang sa ibabaw. Kasi bibinta mo rin.
Eh, baka naman bumagsak.
Hindi, hindi lang. Hindi yan malalaglag. Ayan. Gusto mo samahan na kita?
Hindi, oh. Salamat ha.
Oo.
Thank you, thank you. <laughs> Salamat.
<laughs> Samahan na kita, Lola. Malayo pa ba?
Huwag na.
Gaano kalayo?
Ayan lang ho yun.
Saan?
Okay lang.
Kaya pa?
Kaya pa.
Ah, sige, susundan ka namin.
Kaya pa, thank you ha.
Oo. Ayan mga kababayan, yung mga lola natin. Ayan, ang init, ang init ng panahon. Bibenta daw niya yung kalakal niya, mga 40 pesos daw. At nagwawali sa barangay, may sweldo daw siya na 500. Pero tingin ko mga kababayan kayo, palagay ninyo, hindi pa ba senior si Lola? Puti na yung buhok niya lahat eh. Hindi niya rin masabi kung ilang taon siya. Hindi ko na rin kinulit mga kababayan. Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. At ingat po nanay, nawa gabayan ka ng Panginoon. Ilayo ka sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. At sa hapon na ito mga kababayan, thank you po sa inyong lahat. Nakatulong na naman tayo sa isang lola, sa mga senior nating mga kababayan. Hindi ko alam kung anong highway ito. Importante, nakatulong tayo. Maraming maraming salamat po and God bless po.